Magandang araw at uh, magandang buhay bayan. Ngayon po ay araw ng Huwebes, November thirty, twenty twenty-three at sa kasalukuyan nandito po tayo sa Sitio Cabatuan, Santo Domingo, San Manuel, Pangasinan. At ngayon po ay panahon po ng pagtatanim ng uh, sibuyas. So atin pong uh, aalamin kung paano po ang sistemang ginagawa po ng uh, farmers po ng uh, uh, bayan ng San Manuel. So ang sistemang ginawa po nila rito is uh, direct planting o kaya direct seeding. So buto na po na itinanim po nila yan dyan at isinabog lang po yung uh, buto. At pagkatapos po nun ay uh, ginamitan po ng tinatawag nilang gulis. Yung gulis po is yung parang uh, malaking rake na gawa sa kahoy. Kaya kung mapapansin niyo po is parang naguhitan po siya. Ayon po ay ang uh, purpose po nun is para bagyang matabunan po yung mga buto ng uh, sibuyas. Ang buto ng sibuyas po pala mga kagandang buhay ay uh, kahawig lang po ng buto ng pitsay. So ayan po ay isasabog lang po nila dyan. Tap, pagkatapos nilang maisabog ay uh, gagamitan po ng rake and then uh, i-sprayhan po nila ng uh, insecticide para po sa langgam, dahil ang langgam po is pwede po niyang uh, itakbo yung uh, buto po ng uh, sibuyas. Three weeks na po ito. Ganito na po ang mangyayari sa sibuyas na itinanim, itinanim po ng uh, direct seeding. So ang mangyayari po rito dahil uh, mara, ma, masyado po silang marami ay uh, magbabawas po sila. Magbabawas po sila ng punla at yung iba naman po is maiiwan, maiiwan na po dyan sa plot na yan at uh, magtutuloy na pong uh, uh, lumaki. At siyempre yung babawasin po nila is hindi naman po yun itatanim mga ay hindi naman po yun na uh, itatapon mga kagandang buhay, kundi yun po ay uh, magsasagawa po sila ng transplanting. So ibig sabihin po ay gagawa po uli sila ng uh, panibagong plot para doon naman po itanim yung mga binunot po na pula dito sa sabog tanim. Dito naman po ay titignan natin ang ginagawang preparation o land preparation po ng mga farmers sa pagtatanim po ng uh, sibuyas. So ayan, napakaganda na po ng uh, kanilang uh, lupang tataniman. So ito na po yung uh, nakahandang pagtaniman po ng sibuyas. Ayan po, naka-plat din po yan mga kagandang buhay. So ang pagtatanim po ng uh, sibuyas po is by plot. Ganito naman po ang uh, ginagawang land uh, preparation po para po sa transplanting, para do, para po doon sa mga bubunuting sobrang punla. So dalawang beses po yan ginagamitan ng uh, traktor para po maging buhaghag po yung uh, lupa. At pagkatapos po niyan ay uh, gagamit din po sila ng uh, kuliglig para po mapulbos ng maigi ang uh, lupa na pagtatamnan ng sibuyas, sapagkat ganun po ang gusto ng uh, sibuyas is yung talagang uh, almost one hundred percent na pulbos po yung uh, lupa para po maging malusog at malalaki po ang uh, sibuyas po natin. Ginagamitan din po yan mga kagandang buhay po ng herbicide o yung pamatay damo para po makontrol ang damo na siyang uh, aagaw po sa nutrition para sa sibuyas natin. At ganyan po ang magiging itsura po ng naisprehan after po ng three days ay namamatay po ang damo, pero hindi po lahat ay kayang patayin. May mga damo po na hindi po napapatay ng uh, herbicide, kaya na, nagsasagawa pa rin po sila ng uh, weeding uh, o yung mano-manong mapaglilinis po ng uh, damo. So ang uh, sibuyas mga kagandang buhay is uh, forty-five days po yan na uh, mula po ng itanim ng uh, direct seeding is forty-five days bago po pwede siyang i-transplant. At make sure lang po na may sapat na patubig pagka kayo po ay magtatanim po ng sibuyas, sapagkat yan po ay every seven days ay kailangan mo pong magpatubig. Sa mga may katanungan po ay uh, mag-comments lang po kayo ng mga itatanong ninyo at pwede po nating sagutin. Maraming, uh, maraming salamat po.